Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning, good morning. At kumusta kayong lahat dyan? So, first, gusto ko munang uh, magpasalamat sa inyong mga suporta. At sana ay naandyan kayo sa magandang kalagayan. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay patuloy kayong ginagabayan ng ating Panginoon. So, magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kabisay. Umaga pa ngayon kasi nine forty-three pa lang. So, medyo matindi na ang sikat ng araw dahil walang nakakatakip sa ulap. <laughs> Ah, sa ulap. Walang ulap na nakatakip sa araw pala. So, panibagong araw, panibagong vlog mga kabisay. Katatapos ko lang magdilig mga kabisay, tinanghali ako kasi diniligan ko lahat yung aking mga halaman dito sa paligid. At yung mga halaman ko rin na aking uh, pansarili. Alam nyo na siguro kung gaano karami yun <laughs> na dinidiligan ko sa umaga. Kaya kung mag-umpisa ako mga kabisay, eh, mga alas singko pa lang, ando na ako. So kaya tinanghali ako dahil marami akong diniligan dito ng mga halamang puno. Isinabay ko na kasi sobrang init kahapon mga kabisay, eh hindi ko nadiligan kahapon. Kaya ngayon ay eh, diniligan ko lahat dahil nakikita ko sa panahon ay medyo grabe. Medyo uh, mainit na naman to. Pero mababa ang ating degree ngayon mga kabisay dahil thirty-seven Celsius degree pa lang. At pero mainit na. Alas nuwebe pa lang ay medyo naramdaman ko na yung init mga kabisay, pero tinapos ko talaga yung aking uh, mga diniligan kasi kahapon hindi ko talaga diniligan. Bale, two days silang hindi nadiligan ay kahapon ininit ng talagang napakatindi. Kaya diniligan ko ngayon. So samahan nyo ako mga kabisay. I-update ko kayo sa mga pinag uh, gagawa ko ngayong umaga. At hindi na lang tayo pupunta doon sa aking mga halaman mga kabisay kasi may nagpapatugtog doon. Kaya dito ako nag-unang mag uh, video dito sa may malapit sa bahay. Dahil dito naman ako gagawa ngayon mga kabisay, kung kakayanin. Dahil medyo matingkad ang init, ay mainit pa yung aking gagawin. Pero gusto ko nang gumawa dyan mga kabisay dahil kahapon talagang tama ko lang na nabaklas yung mga uh, kahoy na nauna diyang nakalagay. Pinagbabaklas ko at ito. So hindi ko pa nalinis lahat yan dahil medyo mahirap linisin mga kabisay dahil yung mga pako. Dahil sa kalawang ay medyo mahirap ng bunutin. So mamaya siguro dyan ako gagawa. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo mga kabisay dahil wala tayong pagpupistuhan ng ating cellphone dahil medyo mainit ang ating panahon. Ayan. So let's go mga kabisay, samahan nyo ako. Ipapakita ko sa inyo yung mga pinagkaabalahan ko simula kaninang umaga hanggang ngayon. Dahil hindi pa natatagal ang katatapos ko laang. So let's go mga kabisay. Ating galain yung aking mga uh, pinag uh, gagawa ngayong umaga. Yung pinagdidiligan ko at saka yung mga uh, ibang uh, ginawa. Alright, let's go mga kabisay. Samahan nyo ako hanggang matapos ang video ito. At pasensya na kayo kung uh, vlog na live na naman to dahil medyo mahaba-haba ang ating uh, gagalain. Alright, let's go! At iyon nga mga kabisay ay mayroon ding patugtog. Magpatugtog din dito sa kabilang bahay, ayan oh. Pero hindi masyadong malakas. Kaya lang, siguro maglalagay na lang ulit tayo mamaya ng background music. At ito nga pala ang aking mga pinaggagawa mga kabisay. Kanina, ang aking mga halaman na medyo, ayan, dahil sobrang init, medyo mayroong, mayroon na akong paso na nabakante katulad nito. Dahil ginamasan ko mga kabisay, eh, tinanggal ko yung damo. Ay parang hindi nakatagal yung halaman dyan dahil ang halaman dito mga kabisay ay yung parang gabi, katulad nitong isa na ginamasan ko din. Ayan, nawala yung mga dahong malalaki, <laughs> yung maliliit na dahon ang natira, yung mga talbos. Kaya diniligan ko ng marami kanina para hindi sila matuluyang uh, mamatay katulad nito. At ayan, meron na tayong ilang paso dito na nabakante na dahil sa paggamas ko nung isang araw ay hindi sila nakatagal sa init. Sabagay, itong mga kabisay ay maliit lang ang tinanim ko dito. So, yun, hindi nakatagal. Pero merong iba na, ayan, medyo nagrindi rin. Dahil nga tinanggalan ko ng damo, dapat pala hindi lang. Para Tuloy-tuloy lang yung kanilang sigla. Ang problema naman mga kabisay, bawat dilig ko ay yung damo lumalago. Kaya ayan, hindi ko na muna sila gagamasan. At ang mga diniligan ko kanina mga kabisay ay ito. Yung mga lansones. Ayan. Yan ang aking mga pinagkakaabalahan kaninang umaga. Mga huli ko nang diniligan ito mga kabisay. At saka yun, yung mga kalamansi doon. At medyo mayroon na tayong kuan, uh, mga nakikitang malalaki-laking bunga doon. At dito, eh ito, hindi na lang tayo pupunta doon mga kabisay, mga kalamansi din doon. Pero medyo mainit, baka mag-collapse ang aking cellphone. <laughs> So, salita ako ng salita, wala na pala. Ayan, yan ang aking mga pinagdidiligan. Yung lansones at yung mga rambutan. Dahil kahapon walang dilig yan, akin munang isinama. So, ang nagdidilig niyan ay si Paulo. Kaya lang eh, hindi nagdilig ngayon dyan si Paulo. Kaya diniligan ko na rin. At dito, ayan, yung suha, yung mga tanim kong suha, yan ang aking diniligan kanina. At ang nagpatanim pala niyan mga kabisay ay si Lichuber, ang O F W na vlogger na nasa Israel. Siya ang uh, nagpatanim niyan sa akin dito. Kanilang gastos yan, akin ay tanim laang. Puro yan mga itinanim ko na mga halamang kahoy. Puro yung gastos nila. At dito, ito, meron na naman akong bagong itatanim. At yan ay may area na para dyan. Pero hindi ko muna yan itatanim dahil ito muna ang aking uunahin. Itong aking ginagawang imbakan. At ayan, sinama ko na rin yung mga niyog <laughs> papunta doon. So hindi na siguro tayo makakarating doon mga kabisay sa may mga halaman ko dahil mayroong pa-music doon. At ang hirap, ang hirap mag-edit dahil hindi bibigyan ng ads ni Lolo pag mayroong ano, mayroong na didetect silang music na copyright. Kaya ang ginagawa ko, pinapatungan ko na lang ng background music na no copyright. Kaya ayun, nagkakaroon siya ng ads. Mabura lang yung mga music na nadadaanan natin, okay na yun. So ayan, yan ang aking mga diniligan. Kasama na yung aking ampalaya, pati yung papunta doon sa baba, ampalaya, talong, okra, at yung ating konting sili doon. Yun. So sa ngayon mga kabisay ay yun nga, doon ako gagawa sa aking uh,
Daddy, daddy, tuod bala nga may side effect ang Viagra? Tama kaw. Sa tubangan ng effect sina wala sa side.
Gagawing imbakan ng mga uh, gamit na hindi pwede sa loob.
Huwag kang lumuha, kaibigan. Ang buhay ay sadyang ganyan.
Kailangan ay dito lang sa labas. At yan ay mga naandyan yung tiles, yung mga uh, anong tawag dito?
Huwag mong sisihin ang sarili.
Mga kahoy na hindi pa gagamitin.
Mga pagsubok lamang yan.
Yan itatambak. So lalagyan ko pa yan ng bubong mga kabisay.
Di mo naman kasalanan.
Kaya lang ngayon, sigurado maghihirap ang aking kalooban sa pagtanggal ng mga pako.
Mahusay ka, kaibigan, yan ang iyong tandaan.
Dahil medyo matigas ng bunutin mga kabisay. Wala akong bari, kabra di, ayun, no? Barita di kabra.
Anong malay mo, bilog ang mundo.
Kaya martilyo lang, pero talagang nakukuha din sa awa ng Diyos. So yun, siguro mamaya ipapakita ko na lang sa inyo kung ano ang magiging uh, accomplishment ko dyan.
Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo.
Dahil napasama na rin lang yan dito sa ating usapan. Iisama na rin natin mamaya hanggang sa matapos.
Anong malay mo,
At ayun nga, katatapos ko lang magdilig ng aking mga halaman.
bilog ang mundo.
So dito naman ako ngayong gagawa mga kabisay. Kaya abang-abangan nyo na lang mamaya kung ano ang magiging mga accomplishment ko dito sa aking uh, ginagawa ngayon.
Huwag kang matakot, kaibigan.
Alright, let's go mga kabisay. At mag-uutay-utay na ang inyong Tay Visay. Kaya naman siguro ang init na to dahil medyo mababa ang init ngayon, medyo mababa ang degree niya.
Ika'y aking pakikinggan.
Nasa thirty-seven Celsius degree lang.
Buksan mo ang iyong isipan.
Pero matingkad na rin yan dahil ang impact ng init ay medyo
Di ka naman dating ganyan.
sagad sa balat, nararamdaman. Pero meron namang lilim akong mapupistuhan dahil papunta na tayo sa tanghali, mag-aalas diyes na.
Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan, yan ang iyong tandaan.
So siguro mga bandang alas onse, medyo malilim na dyan. Kayang-kaya na yan.
Anong malay mo, bilog ang mundo.
Alright, let's go mga kabisay. Abang-abang. Mega mega love shout out mga kabisay. At ayan na, kapaglagay na tayo ng anong tawag dito? Ah, pamakuan. Hindi pa nga lang na kompleto mga kabisay dahil medyo pagod ang person. Dahil ang dami ko pang pinag ano, nilagyan ko pa ng dugtong. Bali pinagdugtong-dugtong ko muna bago ko isanampa. At ayan, sa awa ng Diyos ay nakapagsampa naman tayo. Kulang pa ng isa. At kahapon mga kabisay, <laughs> hindi ako nakagawa dito dahil sa tindi ng init kahapon, eh, hindi muna ako gumawa. Kaya pumunta muna ako doon sa kubo at medyo nag-relax ng kaunti, humiga ako.
Ayun, nakatulog. Paggising ko ay mag-aalas singko na. Kaya ito mga kabisay ay ngayon ko lang ito ginawa simula kaninang mga alas dos. Dahil kahapon talagang hindi ako naka-astraka sa init. Mga bandang alauna ako'y nahiga pagkatapos kumain. Ba, sa awa ng Diyos ay nakatulog. Paggising ko ay <laughs> alas singko na. Kaya wala akong nagawa dito kahapon. So, ayan, maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Pagpasensyahan nyo na na video na vlog ito. Ah, vlog na live pala. <laughs> Salamat sa inyong lahat sa mga nakasuporta dyan. So, siguro, papakita ko na lang ito sa inyo ulit. Baka may bubong na. So, ayan, maraming maraming salamat mga kabisay. Thank you so much at magandang hapon sa inyong lahat. God bless us. Bye-bye.